Magandang buhay, kabayan. It's me, ang Inday ng ina nyo. Ito, na ano ako na, nagulat ako kay Kabayan sa kwento niya, sa kanyang amo. Si Kabayan, 6 months pa lang po dito sa Hong Kong. Ngayon, ang problema niya kay amo niya, sa bawat pagkakamali niya po, ayan, kinakaltasan siya ng 500. O, diba? Gusto niyo yun? Lokong amo to. Nasabi ko sa kanya, bakit ka pumapayag na kinakaltasan ka ng 500 sa bawat pagkakamali mo? Sabi niya, hindi ko po alam, te, sabi niya sa akin. And then, ayun nga, at hindi lang yan. <laughs> Ito pa, meron pa siyang kinuwento na kapag nagsisinungaling siya at nalaman ng amo niya na nagsisinungaling siya, kinakaltasan din po ng 500. At yung bawat kaltas po ng sir niya o ng amo niya ay hindi niya ibinabalik. Oo po, kinukuha ni Kabayan yung pagkakaltas ng 500, hindi po ito binabalik ni Kabayan. So, tinanong sa akin ni Kabayan kung ano po dapat gawin. Siyempre, madali lang po yan, di i-report natin yan sa labor. Pero siyempre, may mga kababayan tayo talagang hindi nila magawa-gawa yan. Inaayaan lang talaga na inaabuso tayo, inaayaan lang talaga na ginaganyan tayo, na which is alam natin na hindi tama yan. So, pinayuhan ko si Kabayan, yun nga, sabi ko, napakasimple yan, pumunta ka sa labor, punta ka sa consulate, i-report mo sila or mag-usap kayo ng amo mo na bawal ito, ganun. At saka sinabi ko din kay Kabayan na mag-focus siya sa trabaho niya, intindihin niya maigi kung ano ang sinasabi ng amo niya para hindi siya nagkakamali. O siguro hindi din natin alam kung sino talaga may problema sa kanila. And then yung isa din, pinayuhan ko din siya, Kabayan, na huwag na huwag kang magsisinungaling sa amo mo. Magsabi ka ng totoo para hindi lalong lumaki. Ganun po. Alam nyo, kabayan, isa sa mga ano yan, sa mga amo na gustong-gusto nila, yung tiwala. Yan ang pinakamahalaga, ang tiwala sa isang kasambahay. Kapag nakuha nila ang tiwala nila, yun, magugustuhan ka nila, tandaan mo yan. So, kung may maraming ganyan, di ba? Kapag nagkakamali tayo sa isang bagay, kabado tayo. Kahit ako, pag nagkakamali ako, may nagawa akong mali, kung ano yung mga inutos sa akin, napakasimple, sabihin ko yung totoo. Agad ako magsusorry. Tapos yun, it's okay, it's better, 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 better. Ganun na lang na next time, huwag mo na gagawin. Naintindihan ko na si Kabayan at kung bakit siya nagsisinungaling kasi ayaw niyang makaltasan na naman ng 500. Ano? Kapag totoo ka sa kanila, pagkakatiwalaan ka nila at magugustuhan ka nila, ganun. Kabayan, minsan ang mga amo, sinusubukan tayo niyan kung dapat ba tayong pagkakatiwalaan. Kung magiging honest tayo sa kanila at sasabihin natin yung totoo. Ganun yun, ganun sila. So, magsabi lang tayo totoo. Ngayon, itong si Kabayan, sabi ko sa kanya ngayon, Na ano na lang, kung may lakas siyang loob na pumunta sa consulate or sa labor, i-report, gawin niya. Pero sa tingin ko, hindi ko natin alam na syempre yung iba, hinahayaan na lang talaga dahil kaya nga dumadami yung ano, yung mga mapang-abusong amo na kasi hindi sila nire-report. Hinahayaan na lang ng ganito, ganun, ganun. Hinahayaan na lang na ganunin tayo ng mga amo. Usually, yung mga ginaganito is mga bago talaga po. Yung mga nare-receive ko mga message, puro mga bago ang ano, inaabuso nila. Hindi sila kumukuha ng mga old kasi alam kasi nila na ang mga old, <clears throat> excuse me, alam kasi nila ang mga old, mga palaban. Kasi pag una, syempre, hindi muna ano yan, hindi muna, inaayaan muna, di ba? <laughs> Syempre po, natatakot kapag nalaman nila yung gumawa tayo ng hakbang na hindi nila alam, na isinubong natin sila or what, baka ma-terminate. Kaya minsan, hinahayaan na lang po, nakakasad, pero yun ang totoo. Kasi ang gusto lang natin kasi is magtrabaho para sa ating pamilya. Pero sila, sinaabuso tayo. Hindi binibigay yung tamang pagtrato sa atin. And then, syempre, nanghihinayang tayo kapag na-terminate tayo dahil marami tayong gastos sa Pilipinas. Marami tayong gastos na papunta dito, nag-apply tayo, di ba? <laughs> Kalokang amo. So, yun lamang po ang share ko. Maraming salamat po. Bye-bye! <laughs>